Senator Ronald Bato dela Rosa, pinalagan si Congressman Manuel matapos nitong batikusin ang planong pagkanlong sa kanya ng Senado laban yan sa International Criminal Court arrest warrant. May mga update dyan si Bombo JC Galvez.
Bumwelta si Senador Ronald Bato dela Rosa sa banat ng isang kongresista matapos itong questionin ng Senado sa nakaambang pagkanlong kay De La Rosa sa oras na mag-issue ng arrest warrant ang International Criminal Court. Sinabi kasi ni Kabataan Party List Representative Raoul Manuel na tila gamit na gamit ang institutional courtesy. Giit nito, kung magtatago raw si De La Rosa sa Senado kahit wala namang sesyon, ay parang inamin na raw ng senador na guilty siya. Pasaring ni De La Rosa, magsenador muna raw si Cong Manuel para mapakinggan ni Senate President Francis Chiz Escudero ang kanyang kahilingan.
<laughs> What do you expect from these people? <laughs> Sabihin mo, magsenador muna siya para pakinggan ni Chiz Escudero yung kanyang kuan, yung kanyang kagustuhan. Sabi mo, magsenador ka muna, Manuel, para pakinggan ka ni SP.
Magugunit ang sinabi ni Escudero na hindi niya pahihintulutan na pasukin ng mga otoridad ang Senado upang arestuhin si De La Rosa. Ito ay kung hihingi ng proteksyon at mananatili sa Senado si De La Rosa sakaling mag-issue ang International Criminal Court ng arrest warrant laban sa kanya. Base sa rules at practice anya, ay hindi pinahihintulutan ng Senado na maaresto ang sinumang miyembro nito sa loob ng institusyon, may sesyon man o wala ang Kongreso. Dahil dito, nagpasalamat si De La Rosa kay Escudero dahil sa pagprotekta sa kanya at sa institusyon kung saan pinaninindigan ng tama. Gayunpaman, tiniyak ng senador na hindi magiging forever ang kanyang pananatili sa Senado sakaling lumabas na ang arrest warrant laban sa kanya. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!